Natatandaan mo pa ba ang magaling na aktor na nasa aking likuran? Siya ay si Rosauro Daniel Adams Roque o mas kilala natin bilang Boy Roque. Ipinanganak noong September 8, 1962. Siya ay isang magaling na aktor, stuntman at fight director. Lingid sa kaalaman nating lahat na si Boy Roque ay isa palang master sa Filipino martial arts. Ang kanyang mahabang buhok, maangas na tindig ay akmang-akma sa mga papel na kanyang ginagampanan bilang isang kontrabida. Madalas niyang gampanan ang papel na sundalo, siga sa kalye, bataan ng drug lord at marami pang iba. Ngunit ang talento ni Boy Roque sa pag-arte ay hindi lang pagiging kontrabida dahil malimit din siyang mapanood bilang kakampi ng pangunahing bida, kagaya na lang ng pelikulang Mista kasama ang magkakapatid na Padilla. Kung kilala mo ang aktor na ito, mag-comment ka lang kung anong palabas ang napabilib ka na karakter niya. Hanggang sa muli, paalam!